Alright mga amigos, opisyal na nga pong binawi ang kaisa-isang talo sa kartada ni WBC World Super Lightweight Champion Devin the Dream Haney. Yes mga amigos, undefeated na ulit si Devin Haney. Ito ay matapos hatulan si King Ray Ryan Garcia ng New York State Athletic Commission ng isang taong pagkakasuspinde sa larangan ng boxing dahil sa nagpositibo ito sa paggamit ng performance-enhancing drugs. Matatandaang noong Abril sa naging laban ni Ryan Garcia at Devin Haney ay for the first time makailang ulit bumagsak sa laban si Devin Haney na dati-rati ay halos hindi mo matatalo o malalamangan man lang sa puntusan kada rounds. At tinalo nga po ni Ryan Garcia dyan sa laban na yan si Devin Haney. Pero dahil overweight si King Ray at nagpositibo sa PEDS, eh tingin ng karamihan na nakatulong talaga ito kay King Ray para manalo sa laban noong Abril. Pero ngayong araw po mga amigos ay kumpirmado na na no contest yung laban at ibinalik na nga po ang undefeated record ni Devin Haney. At ayon sa multiple sources, eh hindi pa kontento ang kampo ni Devin Haney sa pagkakabalik lang ng kanyang undefeated record at pagkakaban kay Ryan Garcia. Balibalita po ngayon mga amigos na naikipag-ugnayan si Haney sa DAZN at YouTube upang tuluyang burahin ang mga videos ng laban nila ni Ryan Garcia. Subalit ang request ni Devin Haney ay nauna na daw pong tinanggihan ng DAZN executives na burahin yung laban nila ni Ryan Garcia. Bali YouTube na lang po ang hinihintay kung papayag bang burahin ang mga videos ng panggugulpe ni Ryan Garcia kay Devin Haney. At heto pa mga amigos, parang double black eye ito para kay Ryan Garcia dahil bukod sa pinagmumulta siya ng $10,000, eh yung guaranteed purse money po niya, yung premyo, eh ipinababalik din po. Tinatayang $1.1 million daw po yan. Pero linawin lang po natin, hindi po yung kabuoang premyo ni Ryan Garcia yung ipinababalik, yung guaranteed purse lang po. Pero hindi lamang po si Ryan Garcia ang apektado sa naging resulta ng laban na yan. Maging si Devin Haney po ay apektado rin dahil yung kanyang market value ay bumaba. Ayon sa report ng Boxing Scene, sa pagkakapanalo sa first bid ng Top Rank para sa sagupaang Devin Haney at Sandor Martin sa 70-30 na hatian para sa guaranteed purse, eh tinatayang $1.6 million lamang daw po ang makukuha ni Devin Haney. Pinakamababa po ito. Kung hindi po ako nagkakamali, galing po sa mga $8 million to $15 million guaranteed purse itong si Devin Haney, kaya natin nasasabing pinakamababa ngayon itong makukuha niya kay Sandor Martin na $1.6 million.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.